Aminado ang P S A na sa ngayon, ilang ahensya pa lamang ang tumatanggap nito tulad ng G S I S, PhilHealth at B P I, apat na bangko
Pati kay Mama, te. Kay Mama Rachel.
Posisyon ng ulo niya.
at isang e-wallet. Pero maglalabas nila ng direktiba ang pamahalaan para kilalanin ito sa
Ano lasa?
Ah.
lahat ng ahensya.
Sarap?
Kapag na-integrate na kasi ito, hindi na kakailanganin
Sarap la? Uy, parang hindi. <laughs> Parang napipilitan.
ng phone sa bawat transaksyon na gagawin sa pamahalaan.
Pero kumakain kaya.
The target is for everybody, not just the banks, to use it.
Malaman yung lasa eh.
Whether whether your schools, your hospitals, your
Hindi makapag-feedback tuloy.
Ah, ma- marami kinakain mo pag di masarap.
uh, your uh, insurance, insurances, everybody.
Kaya dapat hindi na masarap yung ulam para kainin niya lahat.
Dapat di masarap.
<laughs> Tingnan mo, Chloe, tingnan mo.
<laughs> Naloko na po.
Sabi niya kanina, dapat si Father yung kumakausap ko para
<laughs> Naloko na.
<laughs>
sumasagot kayo.
Tingnan mo, tumatawa.
Sa pagkuha ng Digital National I D, kailangan magpunta sa website
Kasi pag si Father sumasagot ka, pag kami wala.
Um,
na national dash I D dot gov dot P H o sa e dot gov dot P H.
Pag kay Father, ang bilis.
Laki niya pang
tingnan mo, tingnan mo.
Kapag nag-login ka sa kanilang website, ilang minuto lamang makukuha mo na ang digital copy ng iyong national I D.
Wow, ang galing
Oh,
Kailangan mo lang
naman.
galing oh.
ipakita ang iyong at kumuha ng live selfie.
Kumakain siya.
Oh, lunok mo na.
Gagana ito kahit wala ka pang physical copy ng iyong national I D.
Antay niya daw yung si Tanggol.
Basta rehistrado ka na sa P S A.
Teka lang.
Sabi ng P S A, eighty-seven point six million na ang nakapagparehistro para sa national I D. Pero fifty-one point six million pa lang na I D ang na-print at na-deliver.
Makain na ako.
Klong, nakatingin sa'yo si Lolo.
Nila ang pag-print ng card para mahabol ang mahigit thirty million na backlog.
Nahihingayat sa bunganga niya.
Sabi kasi si Father lang gustong kausapin eh.
Parang ano yan eh, nasa palengke.
Gamot niya, anong iniinom niyang gamot?
Ano mo si Mama? Check mo si Mama.
Para kasi siya nasa palengke.